Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. My name is June. Napanood nyo na ba yung dalawang witness? Balitang-balita po ngayon. Nakita nyo na ba kung paano nila basahin yung kanilang sariling ginawang sinumpaang <laughs> salaysay? Diba? Nakita nyo na ba? Nahirap silang basahin yung ginawa nilang sarili nilang salaysay. Sarili nilang salaysay na ginawa nila, hirap na hirap silang basahin. So halatang halata na ito ay scripted. Sabi nga ni Sal Panelo, madali lang naman gumawa ng istorya, madali lang gumawa ng kasinungalingan at idawit si Pangulong Duterte. At pangangakuan sila ng yung kung ano yung sinasabi nila sa kanilang salaysay, pera at kalayaan. <laughs> 'Di ba? Eh, kung makikita nyo, mapapanood nyo yung mga pagtatanong ng mga kongresista, inaalalayan pa sa pagsagot yung dalawang witness. <laughs> Baka magkamali. <clears throat> Talagang grabe itong ginagawa ng mga kongresista dito sa Senado, sa Congress. Etong Quad Committee, ito yung kung saan nagsama-sama po yung apat na committee na ang iniimbestigahan ay EJK, POGO, dangerous drugs. Tapos ang ginagawa nila, gagawa sila ng istorya, maglalabas ng witness, and then idadawit sila Pulong, si Digong, alam mo yon, mapasama lang sa paningin ng tao ang mga Duterte. At biruin nyo, ang ginagastos na nila dito, bilyong-bilyong piso na. Ang laki na ng ginagastos po dito sa mga investigasyon nila dyan. Sa halip na pagtuunan po nila ng pansin yung mga mahal na kuryente, mahal na bigas, mahal na bilihin, at yung mga kakulangan sa trabaho, yung lumalaking bilang ng mga nagugutom at naghihirap. Bumabagsak na ang ekonomiya. At marami pang ibang mga issues ng bansa, ano? Eh kasi hindi nila siguro kayang lutasin itong mga problemang ito eh. Kaya pinagtatakpan na lang, no? At nakaka-atake pa sila sa mga Duterte. Parang hindi kayang lutasin ito ni Kuting. Itong mga Halos simpleng problema na lang ito eh. Kasi yung hinarap talaga ni Pangulong Duterte, mga napakalalaking problema ng bansa ang inuna ni Pangulong Duterte. Di ba nga si BBM umupo pa sa Department of Agriculture mahigit isang taon. Dapat may resulta na sa mga pinaggagawa niya doon. Marami siyang instruction na ibinigay doon sa mga empleyado ng agriculture. Dapat may resulta na eh. Napalago niya ba ang yung ani ng mga farmers at yung mga mangingisda? Ang manok pataas ng pataas. O baka ang lumago ay iyong mga kita ng mga tsokaran niyang importer. <laughs> Di ba? Mga smuggler sa agriculture. Patay tayo dyan. <clears throat> Pero, alam nyo, nagsasalita na ang VP Sara, no? Na-expose na niya ang lahat ng ito ay political harassment. Ako'y naniniwala, marami o karamihan sa mga Pilipino ay hindi na naniniwala dito sa trial by publicity. When you say trial by publicity, ito yung i-baby mo yung mga kunyaring witness, kagaya kanina, at tutulungan mo sa pagsagot. Yan po yung sinasabi ni VP Sara na political harassment, kasama na dyan yung mga kakasuhan, yung mga malalapit sa Duterte. Di ba? So, in-expose na yan ni VP Sara, kaya ang mga tao, karamihan dyan, ay ako'y naniniwala na hindi na sila naniniwala sa mga investigasyon ng mga kangkongresista niyan at lalo na si Risa Hontiveros. Anyway, may pahayag pala si VP Sara kagabi at babasahin lang po natin tungkol sa ibinibintang kay VP Sara na plagiarism. Ano? Basahin ko po. Office of the Vice President, pahayag ukol sa paninirang puri gamit ang aligasyong plagiarism. Eh, ang plagiarism po, ito po yung ano eh, yung gagayahin mo po o kokopyahin mo lang. Halimbawa, yung isang speech ng isang tao, tas at kung ikaw ay mag-i-speech na, gagayahin mo lang para to inspire o i-motivate yung mga audience mo.
Yun po yung plagiarism eh. So ito raw libro ni VP Sara na ipamimigay sa mga bata, ito raw ay kinopya lang. So ito po yung sagot ni VP Sara. Mga kababayan, napakadaling sumulat ng maikling kwento batay sa sariling karanasan. Yung libro po ay parang ganito lang kalaki. Tapos manipis lang, baka 10 page lang yun eh. So maikling kwento lang talaga yung libro na yon. Babasahin. Hindi na kailangan mangopya pa. Yan ang sabi ni VP Sara. Ang proyekto ay para mahikayat ang mga bata na mahalin ang pagbabasa at sumulat ng sarili nilang kwento. Hindi ang libro ang problema ng bayan, kundi ang kahinaan sa pagbabasa ng ating kabataan. Kasi bihira na talaga yung nagbabasa ng mga bata. Dati kami, basa kami ng basa eh. Sa elementary, kahit sa high school, basa kami ng basa. Ngayon kasi digital na eh. Parang wala na. Humina na ang mga kabataan dito sa Pilipinas sa pagbabasa. Ewan natin sa ibang bansa. Baka hindi naman ganun ang nangyari. Baka sa atin lang. Ito matindi, yung panghuling sinabi ni VP Sara. Abangan ninyo ang susunod kong isusulat na libro tungkol sa pagtataksil ng isang kaibigan. Syukran. <laughs> Sara Z. Duterte, Vice President of the Philippines, 21 August 2024. So yan po yung tinuran ng ating mahal na Vice Presidente. Punta po tayo dito po kay Alice Guo. Nagagandahan pa naman ako sa kanya, no? Ang cute eh. Maganda siya eh. Tapos singkit pa, no? Eh, Chinese, Chinese. Eh, kaya lang, nasaan na siya? Napag-initan, ano po? Nakaalis na raw ng ibang bansa. Wala na sa Pilipinas. Ito po yung sabi pala ni Kuting. Babasahin ko lang kanyang statement. Kagabi yata to. The departure of Alice Guo has laid bare the corruption that undermines our justice system and erodes public trust. Let me be clear. Heads will roll. Matindi po itong heads will roll na to. Matindi itong statement na to. Alam nyo ba kung ano ibig sabihin nito?
Dati po kasi sa ibang bansa, no? Ewan ko kung dito sa Pilipinas, nung unang panahon, sa Europe, kapag nasintensyahan ka ng kamatayan, ang ginagawa pong pagpatay doon ay pugot ulo. 'Di ba ewan ko sa Middle East kung may pugot ulo dyan. Doon po, yung mga nasintensya ng kamatayan, pahihigain. Yung dating sa pelikula nila ni Wallace, yung True Story. And then meron silang itak na malaki. Nakahiga yung sinintensyahan at puputulan ng ulo. Pagputol po ng ulo, yung ulo babagsak sa lupa at gugulong. Yun po ang heads will roll. Pugot ulo po yun. <laughs> Kala mo naman si BBM, eh, no? Akala mo naman magmamatapang eh. Tuloy natin. We will expose the culprits who have betrayed the people's trust and aided in her flight. A full-scale investigation is already underway, and those responsible will be suspended and will be held accountable to the fullest extent of the law. There is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. <clears throat> Ang galing ng statement, no? Ang galing mag-speech ni PBBM eh. Kaya lang, pagdating sa performance ng pagtatrabaho niya sa gobyerno sa Pilipinas, as president, walang resultang maganda. <laughs> Magaling lang mag-speech. Sabi nga nila si Pangulong Digong, eh hindi siya statesman eh. Hindi siya magaling sa speech. Pero pag nagtrabaho, may resulta. May mabuti at magandang resulta. Eh, yun ang importante. Hindi yung puro dada. Magaling sa English, magaling mag-speech. Mas maganda po talaga yung masipag magtrabaho. Kapag masipag ka magtrabaho, marami kang tinatrabaho, maraming magiging magandang resulta. Di ba? <laughs> So, dito po kay Alice Guo, napanood ko kay Ted Failon. Meron siya in-interview, pangalan Casio. Ang sabi ay mayroong hindi ordinaryong opisyal ng gobyerno ang tumulong kay Alice Guo Pero mamaya na natin talakayin yan, no? Sabi kasi ni Kuting, magbabayad daw yung tumulong sa kay Alice Guo para makapuslit ito. Tapos may balita pa tayo nga, no? Ito nga nakita yung napanood ko kay Ted Failon na may tumulong na hindi daw ordinaryong opisyal ng gobyerno. Ibig sabihin, mataas na opisyal ng gobyerno ito. So, ang iniisip ko, cabinet member, o sabihin natin, appointed official ba ito? O elected official? Official pareho yan eh. Yung mga elected official, siyempre, mayor, governor, congressman, or vice president. Yung mga appointed official po ay mga cabinet member. Ngayon, kung ikaw po ay si Alice Guo o Alice Guo at sabi nga may tumulong sa kanya. So kanino kaya siya lumapit? So isipin natin, maiisip niya ba na lumapit sa cabinet member ni BBM? Paano siya magtitiwala doon? Sigurado naman kasi na kung may tutulong sa kanya, may bayad. Or baka may best friend siya, matalik na kaibigan sa cabinet member. Or pwede rin mayor, dahil mayor siya. Governor, mga elected official. Ang kinakabahan ako dito, <laughs> baka bukas makalawa, mabalitaan natin, boom! Duterte ang tumulong para makapuslit ng bansa si Alice Guo. <laughs> Yan ba'y imposible? Hindi. Hindi imposible po yan. <laughs> Baka sasabihin, sa Davao umalis, papuntang Malaysia. Eh, Davao City is Duterte territory. Sinong iisipin mo pag nabanggit sa Davao umalis? Eh, paano nila maiisip yung o mahuhulaan, malalaman kung sino yung tumulong sa kanya? Kasi meron daw tumulong. Yun nga ang gigil na gigil si BBM eh.
May opisyal ng gobyerno tumulong eh. Yun ang balita nila. Paano nila nalaman na may tumulong? Eh, wala nga silang alam kung paano nakaalis si Alice Guo na kit. <laughs> Di ba? <clears throat> Hindi nila alam kung saan nga parte ng Pilipinas umalis eh. Paano pa nila maiisip na may tumulong? Walang record. Walang record sa pag-alis ni Alice Guo. Ibig sabihin, hindi dumaan sa immigration. Tapos maiisip nila may tumulong. Ano? So ano na naman ito? Imposible ba na ibintang ito sa mga Duterte at sa Davao kuno umalis? At kung cabinet member naman, sabi nung Casio, hindi ordinaryong opisyal ng gobyerno. Ibig sabihin, mataas na opisyal talaga. Kung cabinet member naman, eh paano niya sasabihin ipapatupad yung sinabi niyang heads will roll? Eh kung tropa niya yung tumulong. Ang mangyayari niyan, okay, tabunan na yung issue na yan, wala na yung tumulong. <laughs> Wala na maririnig. Wala na. Tabla na. <laughs> Eh, chokaran eh. Kajaming bra. Kajaming ba? <laughs> Diba? Wala, kalimutan na issue na yan. Hindi niya naman mapapatupad, di naman siya magagalit o sisibakin niya. Papahiya niya sa taong bayan. <laughs> Eh, tropa niya. Ano? <laughs> Baka bukas makalawa, isisisi yan, ibibintang sa mga Duterte. See you next time.